Sa mga tataon din na mismo. Ang mga na-experience na namin, yung napakalakas na ulan. Pero yung napakalakas na hangin na ganun, first time ko po naka-experience nun. At saka wala pong bagyo ngayon ha. Wala pong bagyo. Ayun o, parang ganyan lang po kanina. Normal-normal lang po na ulan. Biglang gumano na lang. Tapos ayun o, biglang nawala po. Oh, ayun o, parang normal na ambon lang. Grabe. Napakabigat po niyan. Ito yung mga ilaw namin dyan, oh.
Buti naka-cover to.
Oo. Tanggal yung mga bandana natin na nakabit dyan. Oh, ito pa. Gaano kalaki yan? Gaano kabigat yan? At mas gaano kabigat yan?
Yung upuan,
Oh, tamo nga. Yung upuan, nilipad dyan. Yun na lang. Ito, oh, tingnan niyo, ito po yung sinasabi ko sa ito po yung billiard ng ano, yung ilaw ng, ito po, nakapako ho yan. Naka-intact po yan na magandang maganda. Yan, ayan po. Pero lahat po yan tinanggal ng ipo-ipo. Woo! Ere na lang, oh. Ere na lang. Parang napunta dyan yan, oh. O, umakap sa tayo. <laughs> Sa bilyaran. Guys, mali pala ako. 30 seconds umulan lang na malakas. Pero yung paghampas, mga 5 segundo lang. 5 segundo lang. Grabe naman. Sira yung kuko yun. Oh, sige. Ikaw nga, kaya mo ba ibangon yan? <laughs> Kahit easy tayo, di natin mabangon yan. Buti na lang, walang mga nabasag na naman. Ayan na, nakapix po lahat yan. Inano, ng 5 seconds lang. Ayun, oh, mga naka-doon sa inyo lahat yan. Oh. Ay, putya ragis. Ano? Ito yung nangyari, oh, sa likod natin, oh.
UP lahat eh.
Eh, tsaka, tingnan mo yung nangyari sa ano, sa may billboard ni Sky, UP yung mga tubo. Ayan, oh, hindi bagsak, UP. Wala pang tarpaulin yan. Oh, kita mo, ano puto yun. Wala pang isang segundo, 2 segundo.
Tsaka na UP pa rin.
Yan po yung nangyari sa may camping. Halos buwal po lahat. Yung kubo, hindi, hanggang ngayon nga po, hindi pa rin po ako makapaniwala. Kasi ang dami pong bumuhat po ng kubo na yon. Yung mga fence po namin, nasibak po talaga yan. At saka yung sa mga gate nga po namin, sa may tambayan po namin doon, sira po talaga lahat. Kaya nagulat po talaga ako. Ngayon, akala po namin, eh mismong sa amin lang tumama. Kasi syempre medyo malawak po o walang nakalagay po sa may parang gitna po namin. Mismong doon din po pala sa mga kapitbahay po namin, tinamaan po sila. Kaya hindi po namin alam kung mismong sentro po yung barangay po namin tinamaan. At ito po ibang nangyari po sa barangay po namin.
Yan, ganyan po yung nangyari sa labas. Kaya hindi po kagad nakauwi yung kapatid namin si Casey kasi naharangan po ng mga bumagsak na puno yung daan po dito sa amin. At para mas maintindihan niyo po kung ano sinasabi ko pong lakas o yung buhawi na sinasabi ko, chinek ko po yung CCTV po namin kasi nakita ko po buhay pa po eh. Chinek ko po at hindi ko po inakala na ganun yung makikita ko dahil akala ko po sa mga palabas ko lang po nakikita yon. Sobrang grabe po pala talaga. Hindi ko lang po nasabi kanina na meron po kami isang kasamahan po dito na malapit po siya sa may, ando po siya sa may garahihan at nung pumasok po yung buhawi, tinangay po siya at kumapit na lang po siya sa may mismong poste ng garahihan po namin doon sa may sasakyan. Para po mas maintindihan niyo po, ito po yung nangyari po. Ng ilang segundo lang, tingnan niyo po yung nangyari sa may CCTV kung paano po or kung gaano kalakas po yung sinasabi ko pong buhawi. Ito po.